Good day mga idol! Previously on our vlog ay nagbiyahe tayo mula Santa Rosa, Nueva Ecija, patungong Dingalan, Aurora, kung saan ay inabutan tayo ng ulan sa bandang Gabaldon, Nueva Ecija, habang bumabiyahe. Subalit nagpatuloy pa rin tayo sa ating biyahe sa kabila ng malakas na ulan. At ito ay naging isang masayang biyahe kahit na kami ay basang-basa sa ulan. <laughs> Good morning, good morning, good morning, good morning. Good day mga idol! Finally, sa wakas ay nakarating din kami sa resort na aming pupuntahan.
Shell ba yan?
Sila yan.
QQI 301.
Oo.
Hindi si... Ay, oo, sila.
Sila yan.
Oh.
Ay, daming kamyas.
<laughs> Nanguha pa ng kamyas. Hello.
<laughs> Hi.
Ang ganda, oh. Hey. <laughs> Boss.
Napakasira ulo. Hi! Welcome to Dingalan!
<laughs> Ganda ng view. Ito yung kwarto namin.
Hi!
Kanina pa.
Ayan! Nakapasok na rin kami sa aming mga bahay-bahay.
Lifeguard over there. Kuya. <laughs> Hello ka sa mga fans mo.
Hello mga lods! Hi Idol! Ayan! Welcome to our YouTube channel. And of course, now, andito kami ngayon sa Dingalan. Ano nga ano to? Ano pangalan?
Aurora. Dingalan Aurora.
Ano yung resort?
Coastal Cove Resort.
Ayan. Andito po kami sa Coastal Cove Resort. Ayan. So, dito po kami nakahanap po. Nakatatlong oras kaming paikot-ikot. Pero finally, nakakuha na rin kami ng aming ano. Nakabook na rin kami ng aming hotel. So guys, ayan, just enjoy and relax. <laughs> Ba?
Pakita mo, gano'n.
Ha?
Pakita mo yung dagat sa yung dagat.
Dagat. <laughs>
Pagmasdan ang kagandahan ng dagat, tapos gano'n ka.
Ayan. Pagmasdan ang kagandahan ng dagat. <laughs>
One more.
Sabi mo nga na, one more. One more. Daddy!
One more flying.
Daddy! One more na, one more. Flying. Flying, flying.
<laughs>
Wow! Ang daming pagkain na bangus at tilapia, barbecue, syempre rice, fried chicken, sliced meat at maraming kanin.
Inihaw.
<laughs> Gutom na mi. Kain tayo mga idol. Tara!
Sarap ng kain.
Breakfast and we're going to swim na! <laughs> Kahit malakas ang ulan.
Ligo tayo guys.
Daddy, bitbitin mo na nga lang yung bitbitin mo na nga.
Kahit malakas ang ulan, kahit malamig ang ulan, dito lang yan sa Dingalan Aurora Beach Resort.
Mahangin sa Aurora.
<laughs>
Coastal. Hi! Ha? Start? Dingalan, pero tuloy ang kasiyahan. Power!
2, 2,
1, 1, 2,
Ah, para G.
Ako na lang muna pangalawa. Sige. 1, 2, 1, 2, 3, go! Paro, paro, G. Paro, paro, G. Ganon, ganon, ganon,
Ah, practice.
ganon, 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 ganon.
Ah.
Okay, paro, paro, G. 1, 2, 3, go! Paro, paro, G.
<laughs>
Paro, paro, G. 1, 2, 3, go! Paro, paro, G! Paro, paro, G! Paro, paro. Lalaki naman! Lalaki! Lalaki naman!
Paro, paro, G! <laughs> Happy Valentine's mga idol! Mga idol, Happy Valentine's!
Happy Valentine's, mga idol! Ay!
Ulit, ulit, yung hindi nakatat.
Happy Valentine's, mga idol!
Ito, halika. Uy, lamig nito. Paro, paro, G. Paro, paro, G. Paro, paro, G. Sa bayan pa nga, dito lang paglabas. Ano pa? Hindi lang ng isda to eh. Wala ang mga cake-cake niyan dito. Bulaklak, wala rin.
Hindi pa ako tanong ka, pagtitignan mo kami.
Tanong mo nga kay kuya.
Kuya, nagtitinda po ba kayo ng cake? Oo. Doon pa po.
Bayan pa po. Salamat to.
Salamat po sa...
Apo, salamat. Sa bayan yun, doon pa banda. Wala rin mga bulaklak eh. Kahit cake lang sana. Ito, yun o. Yun o, sakto.
Ah, ito.
Wala.
Pakay na ng plastic kasi ano
Okay lang po. Medyo basa. Ma'am, order po. Kuha po sana ako ng isang cake, yung purple.
Yung ube de leche.
Apo, magkano po ba yun?
599.
Pwede po kong pasulatan.
Sige.
Happy anniversary, Nanay and Daddy. From Randy and Roslyn. Ito ba yung free balloon, ma'am? Ito po.
Sir, pwede po mag-picture.
Pa?
Pwede po mag-picture.
Picture.
Picturean po namin kayo with the Mamaya.
Ah, sige, okay lang. Dalawa po.
Isa lang.
Ah, isa lang.
Alin? Ano pong gusto niyo?
Mukhang pare-pareho lang ata eh. Kahit ano po, ito lang.
Ay, I love you. Ito naman isa, PS I love you. Sige, yan na lang po.
Yan ba? 1, 2,
Try nyo, kuya. Wala pa lang ito akong ganito.
thank you.
Salamat.
Ikot ko na lang.
Roslyn, pakihawak. Ayan na yung cake. Hawakan mo yung cake tsaka yung ano.
Thank you po. Ingat po.
Salamat, ma'am.
Ayan guys, papunta na kami to surprise my mama and papa. Ay, <laughs> my mommy and daddy. Kasi anniversary nila ngayon, kaya isi-surprise namin sila.
At the same time, Valentine's Day. Araw ng mga puso. Dito na kami.
Ayan guys.
Coastal Cove.
So, nakarating na kami, papunta na kami sa ano.
Coastal Cove.
Ah, sa coastal, ano yun?
Coastal Cove. So, pupuntahin natin si Nanay. Uli, uli.
Sa Coastal Cove. Bibisitahin namin si nanay.
Sorpresahin natin si Nanay. Sorpresa.
Ha?
Sorpresahin namin si Nanay.
Susurpresahin namin sila nanay. Uuwi na?
Dito!
Sa'yo! Happy anniversary! Thank you! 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 Surprise! Thank you, Roslyn and Randy.
Para sa akin ay huwag ka na lang maghanap ng kadate sa Valentine's Day. Alam mo kung bakit? Dahil isang araw lang yon. Ang hanapin mo ay ang taong makakadate at makakasama mo habang buhay. Yun!
1, 2.
Iba-iba ang love story ng mga tao. Ang love story namin ni Roslyn, nagsimula kami as friends. Niligawan niya ako. <coughs> Niligawan ko si Roslyn, and then after 5 or 6 years, nagpakasal kami. Nagkaroon ng isang maganda, bibo, matalino at napakakulit na anak. May ibang istorya naman na dinadaanan lang nila yung partner or yung tao na para sa kanila. Yung iba naman ang sabi ay okay lang daw na mahilo sila, basta sa'yo lang iikot ang mundo ko. Boom! <laughs>
Bata! Pogi! Kamusta kayo?
Okay lang po.
Okay lang kayo? Gusto niyo ba yung jacket?
Apa. Bahala kayo, may jacket na kayo. Kunin niyo na, remembrance niyo yan.
Oh.
Oo, kunin mo na.
Ayun nyo na.
Oo.
Oh, apir na lang, apir.
Salamat.
Ikaw, Pogi. Okay, ingat kayo ha.
<laughs>